Wow, yung dating bahay nila Joy. Ayan, kumukuha siguro siya ng mga ano, ng mga damit nila.
If days like these last with one another, if it all starts to crumble.
Ayan mga kalingap, marahay na aga sa indo gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Ayan, huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa ating Panginoon. Ayan, parang kailan lang, di ba, diyan nakatira sila Joy. Tapos ganyan yung suot niya nung unang pumunta diyan sila Kalingap Rab. Di ba, parang <laughs> hindi natin ma-imagine, nakakatuwa. Lahat tayo is natutuwa para kina Joy, para kina nanay, di ba? At syempre para kina Kalingap Rab dahil talaga namang napakalaki ng improvement ng kanyang pabahay. Kaya thank you, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlog, syempre. At syempre, yung may-ari ng video to, Kalingap Rab, thank you, thank you. Ayan, ito na nga tayo. Bale, si Joy, nadatnan nila Kalingap Rab na bumalik dyan sa lumang bahay para kumuha ng mga ibang damit. Yung mga damit nilang naiwan dyan. Tapos ayan, pinuntahan nila. Kaya ito, sabay-sabay natin panoorin at kunting balik alaala. Pero hindi naman, ano lang yan, maiksi lang yan. <laughs>
Ayan, so dito tayo mga kalingap sa lumang bahay nila Joy, kung saan una nating nakilala si Joy at ang family niya.
Yes. Oo.
Ito, tingnan niyo naman ngayon, talagang sirang-sira na po.
Oo nga.
Wala na pong ano,
Wala na, natuluyan na, nasira na talaga.
tuloy na, tuloy nang nasira.
Wala na kasing tao, tsaka wala nang nagbabantay.
So, andun nata si Joy. Tara.
Iba pa rin kasi pag may tao ang bahay, medyo matagal masira. Kahit sira na talaga.
Grabe, bagsak na ano?
<laughs> Grabe, oh, bagsak na bagsak na.
Bagsak oh. Pati yung trapal na ginawa natin oh.
Mm. Sayang yung trapal, sana tupiin nila nanay, magagamit nila yan tuwing may okasyon, di ba? O kaya pwedeng hiramin sa kanila, may okasyon.
Masayang na lang din. Pero nakatulong man sa kanila.
Mahal din yan, kaya dapat itabi nila.
Ay, Joy! Ano?
<laughs> Ayan, oh, grabe.
Kumusta? Yung mga sa'yo yan?
Hindi natatakot si Joy, no? Kasi, di ba, may ahas nga dyan.
Parang yung unang nakita ka namin, Joy, ah.
Pero, syempre, dahil bahay nila yan, mas komportable dyan si Joy.
Parang yan ata yung suot mo dati nung una ka namin nakita. Ano ginagawa mo, Joy?
Ay!
Naayos ko po yung mga damit.
<laughs> Parang kailan lang.
Ah, nilipat mo na yung mga damit mo.
Opo, sa bago gawang bahay.
Grabe, parang yung aparador na lang yung nakita lang nakatayo, ah.
<laughs> Hmm.
Opo, matibay.
Iba din ang aparador niya yan, ah. Sa tingin ko, baka kailangan niyo itong dalhin din doon.
Oo nga. Oo, pwede. Lalo pa kung okay naman yung aparador nila.
Pero grabe ng bahay niyo, Joy. Sira na rin yung kusina, oh.
Mga sinauna, matitibay yun.
Delikado dito, baka may ahas dito.
Oo nga.
Baka dyan, nakakatakot.
<laughs> Pero ano no, nakakamiss din ang bahay ng ganyan.
No? Dadali mo sa bahay niyo.
Nakakamiss din yung dyan kayo lumaki.
Ano yan, yung mga damit mo, yan? Yung lahat?
Tapos,
Ay.
Kaso kailangan po na lagayan.
ngayon iwan na nila.
Kailangan mo na lagayan, lagyan.
Kami na lang.
Pero okay lang yun.
Ah, kayo na lang.
Ang ganda naman ng bahay na nila.
Inuutay-utay na lang po namin ng
Ah, sige, pero yung naano mo, ano na natin, tulungan na namin kayo.
Mm. Yes.
So, ito mga kalingap.
Ang dami pa pala nilang damit dyan.
Di ko po kaya.
Kahit doon sa maliit na bahay. Yun, no? Dapat meron siyang dalang karton.
Kumusta naman, Joy? Anong naalala mo tuwing nandito ka sa bahay niyong luma?
Ano po, yung mga pinagdaanan po namin nung mga nakaraang taon habang lumalaki po kami.
Nakakamiss din. Nakakamiss din talaga.
Masaya po pero ano, nandun pa rin po yung
Yung memories dito sa lumang bahay na ito.
oh, memories po.
Masaya, malungkot, lahat ng memories nandyan.
Ano nararamdaman mo tuwing nandito ka?
<laughs>
<laughs> Namimiss mo ba dito? O di mo ma-explain?
Di ko po ma-explain. Parang, kasi parang, ang nasa isip po namin dito na po kami talaga eh.
Eh, oo nga naman, kahit sino talaga. <laughs>
Mm.
Hindi namin in-expect na makakalipat kami doon.
Kahit siguro sino nanonood talaga napapangiti tayo.
At ang bilis ng paglipat niyo.
Opo, ang bilis po. Parang kailan lang.
2 buwan lang yata, no?
Po ito. Unang pagpunta niyo po dito.
Oo nga, no?
O, 2 buwan lang, halos mahigit.
Parang kailan lang yung una ka rin namin nakilala.
Opo. <laughs> Napakabilis nga po eh.
Bilis ng pangyayari, no?
Ah. <laughs>
Grabe. Ako din eh. Actually ngayon, medyo naano rin ako na di ko rin na-explain nararamdaman ko na. Parang kailan lang, oh. Andito
Kasi talaga namang minadali yung bahay nila, Joy. Kasi tingnan nyo naman sirang-sira na talaga. Kaya, di ba, in 2 months, wala pa nga yata. Natapos agad yung bahay. Ang galing.
pa rin yung bahay pero may bahay na kayong bago doon.
Mm.
Mm.
Eh, di ka andito pa rin.
<laughs>
Na ano mo yung mga gamit nyo. Grabe. Andito na lahat lahat ng mga pinagdaanan nyo, no?
Memories. Yes,
Mga
Opo, lahat po.
tama.
pagsubok,
Mm.
Lahat ng memories nandito.
Masasaya, malulungkot, takot, di ba?
memories, no? Masasayang alaala, malulungkot na alaala. Ano dyan yung pinakamasayang alaala mo dito sa bahay na ito?
Excitement.
Ha?
Madami po, every time na magkakasama kami nila mama, yung mga kwentuhan po namin.
Mm. Oo naman, mas madami din talagang happiness.
Pag nag-celebrate kami ng birthday, kahit simple lang, ganun po.
Mm.
Yun yung masayang alaala dito sa bahay na ito.
Oh, yun po yung masaya pong alaala namin.
Yes.
Ano naman yung pinakamalungkot na alaala mo dito?
Tuwing umuulan.
Tuwing umuulan.
<laughs> At tuwing may bagyo siguro, no, nakakatakot.
Ano naman yung mga nakakatakot na alaala mo dito sa bahay na ito?
Mm.
Tuwing bumabagyo po. Tuwing
Bumabagyo.
Ayun, no, di ba?
bumabagyo. Kasi po, puro puno po kami dito.
Mm.
Tatabunan po kami ng
Puro puno eh.
Parang imaginein mo nung mga
puno.
Delikado na talaga, no?
panahong bumabagyo, andyan sila, magkakasama.
Tapos, pag nalalaglagan po ng nyug po, pag nahuhulugan,
Hmm. Pag nahulugan ng niyog.
o yung bubong po, eh, hindi naman po matibay na yung bubong namin at puro plastic.
Mm.
Oo nga, no?
Pero ngayon, may bago na kayong
Nakakatakot. Pero kahit sa kabila nun,
Opo.
bahay.
masaya pa rin kasi magkakasama sila.
Sobrang nakakatuwa. Congrats sa'yo ulit, Joy, kasi
Salamat po, Kuya Rab. Salamat po.
Yes, congrats sa inyo, Joy, kay Nanay, kay Kalingap Rab.
kahit ako, hindi ko rin basta-basta male-let go yung
Oo, tama.
Oo, siya nga po eh.
ano eh, kung bakit ka basta kaagad makaka-move on
Parang kahit maganda na yung bahay nila doon sa kabilang bahay, parang ano pa rin si Joy dyan, no? <laughs> Dahil syempre dyan na sila lumaki. Sayang nga lang si Nanay, no?
dito, sa kung matagal kayo nagtira dito. Kumusta naman si mama mo? Masaya naman siya.
Sobrang saya po ni Mama.
Syempre.
Masaya niya.
Opo.
So, ayan. Tara doon at sige, tara mga kalingap.
Yes.
Balik na tayo doon kina Joy.
Yun, no? Parang kailan lang ganyan na ganyan din yung ganap nila dyan, no? Yan, nandyan na sila sa bagong bahay. Yun, no? Ganda! <laughs> Wow! Sarap naman. Sarap naman may ganyang bahay. Sana all. <laughs> And God's will. Ayan. Shout out kay Ate Rhea. Ganda, oh. Grabe. Sarap mahiga. <laughs>
So, ayan. Dito na po tayo. Bumalik po tayo dito kina Joy.
Yes.
Grabe, ang ganda dito na. Ganda magtambay dito ah.
Oo nga. Sarap mahiga-higa dyan sa terrace.
Ganda upuan. Pasok kayo na.
<laughs>
Pasok kayo lahat. Nakakatuwa naman.
Bali kasama pala ni Kalingap Rab ang K-Boys.
At may bago tayong tambayan kapag nag-scout tayo sa dito.
Hindi ko lang alam kung lahat.
Dito.
Yan, oh, si Nanay. Wow, may pagkain na naman.
Ay, talaga si nanay. Todo asikaso si nanay. Ano yun, nay? Oh, dami sago.
Talagang ano, tuwing pupunta dyan ang Kalingap Rab, may pagkain.
Oh, grabe naman. Sobrang dami naman ito.
Yan yung isa nakakamiss dyan, no? <laughs> Kina nanay.
Hmm? Ang daw? Sige, magdala kami saging. Hmm? Saging lang po.
Wow, San Fernando. Masarap din yung San Fernando.
Kuya Andy? Uy! Ay, sarap siya.
Wow!
Nagkamerenda si nanay.
Sabi niya siguro nila, noon dati ganyan, ngayon ganyan pa rin.
<laughs> Oo nga, okay lang yan.
Okay lang yun, nay.
Ay, masarap kaya yan.
Ano maganda?
Oo.
Ayan, bali may
Ano dyan, nagustuhan mo yung kortina?
Opo.
pasalubong pala sila Kalingap Rab kay Joy, mga kortina.
Ay, Rica Global.
Wow.
Ito, basahin mo daw ano yan?
May sulat sa loob po.
4 naman.
Sulat daw sa loob. Sige, basahin natin.
Shoutout po sa page namin. Thank you po.
Basahin natin.
Wow. Ang ganda din ng mga kortina, ha. Kulay green. <laughs>
Ayun, oh, ayun.
Yun.
Ayun, sulat.
Ganda ng kurtina na yun, ha.
<laughs>
Maganda pa yung sa kurtina namin, ha. <laughs> Basahin mo.
Dearest Joy, I just want you to know that you're a lovely and jolly person that gives us a good vibes to the viewers. Keep it up and stay humble as always. We are so happy that you and your family have a new home. You're so blessed, Joy. Always remember that we love you. Focus on your goals, study hard. Always wear that beautiful smile. From Tita Lynn and si Edrica Global Kalingap Abroad.
Wow.
Maraming salamat po, Edrica Global Kalingap
Yes, shout out sa Edrica Global.
Global Kalingap Abroad.
Abroad.
Wow!
Salamat po.
Salamat naman rin kay Soto.
Shout out sa Edrica Global. <laughs> Hindi si Edo eh.
Grabe ka, Edo.
<laughs>
Ay, ito pala galing ha. Alam pa natin binabasa. At hindi ko ba eh.
Ang gaganda ng kortina.
Wala na, wala.
Yung ganda.
Tingnan mo, no? Bagay na bagay sa bahay niyo. Thank you po kay Sir Eduardo Melendez daw.
Wow!
Nagbigay po siya ng 2,000 for Joy.
Wow!
Maraming salamat po.
Thank you, thank you sa mga nag-sponsor kina Joy at sa iba pang beneficiary ni Kalingap Rab.
Allowance mo yan, Joy.
Maraming salamat po.
Wow!
Tapos meron ba dito? Ito pa. From Anonymous from Australia. Another 2,000 para kay Joy ulit.
Maraming salamat po.
Wow!
Thank you po.
Siguradong, kumbaga, yung gastusin nyo sa school, mga school project, no? Yan, pwede mong magamit yan.
Opo, maraming salamat po. Thank you po ng marami.
Pero,
Maraming maraming po kayo.
Ayan, thank you so much po ulit sa mga sponsor from Australia and Sir Eduardo.
yes! Thank you, thank you sa mga nag-sponsor. Ayan, kahit papaano,
Sir Eduardo Melendez daw.
hindi na mahirapan sila Joy, sila nanay.
Maraming salamat po, Sir Eduardo Melendez.
Ayan, shout out kay Sir Eduardo.
Kumusta naman yung school mo, Joy?
Okay naman po.
Okay naman. Basta pag may kailangan ka, sabi mo lang sa amin, ha?
Wow.
Like sa project o mga bayarin, sabi mo lang kami. Huwag kang mahihiya sa amin. Sabihin mo lang kay David.
Yes.
Sabi ko na.
<laughs>
<laughs> Sasabihin ko.
Pag may kailangan ka. <laughs> At si David naman, message sa amin. Tara. At maghanda ng merienda si nanay.
Wow, ayan na, kain na na. Ito talaga yung nakamiss kina nanay.
Grabe, ang paborito ng Team Kalingap tuwing bibisita.
<laughs>
Ma, yung magaling ko tapos.
Wow, sarap niyan. San Fernando Gatan. Masarap yan kung kinayod sa ano loob.
Mas alam ko, kamote ito eh.
Oh, yun ang alam ko, yung kamote.
<laughs>
Ano, next?
Ang lasa, parang patatas.
<laughs>
Ito mga kalingap po.
Wow.
Linis ng bahay nila.
Puting-puti. Grabe. May pintuan sa labas, palabas sa likod.
Ayan. May hagdan pa pala dito ang ginawa, oh.
Wow. Pwede silang gumawa dyan ng, ayan.
Dito ng ano, napagawa, oo, napagawa ko
Dirty kitchen.
Dirty kitchen, yes.
yan sa
Galing.
Galing. Dapat nagpagawa na si nanay nung andyan pa yung mga nagtatrabaho, no? Sayang.
Anong plano niyo na dyan? Sa ano? Anong plano niyo negosyo na
Ayan, speaking of negosyo, di ba? Sana, dati gusto ni nanay is magtindahan. Parang siguro nagdadalawang isip na si nanay dahil meron dyan tinulungan si Kuya Val na matanda, di ba, na nagtindahan. Pero para sa akin, okay lang yun, di ba? Kahit may tindahan na doon, pwede pa rin naman magtindahan yan sila nanay. Dito nga sa amin, dikit-dikit eh. Tsaka mas mainam talaga na magtindahan si nanay para kahit papano may araw-araw silang gastusin, di ba? Malay mo maganda pa yung maging sitwasyon ng tindahan niya, di magpo-focus na siya sa tindahan kasi kahit papano si Joy, sinusuportahan naman ni Kalingap Rab sa pag-aaral. Bale, ang aanuhin na lang ni nanay is si Bunso, di ba? Wala silang binabayaran na bahay. Kaya sana magtindahan si nanay.
Hindi mo pa alam, nag-isip ka pa. Adi, ngayon, tuloy pa rin ang ano nyo.
Sabi ko nga kung,
Nabunto ka pa rin.
ay oo naman.
Ayan, syempre kahit paano namumundok pa si nanay, 'di ba? Pero kung magtitindahan na siya at maganda yung, o kung pupunta siya sa bundok, pwede naman pabantayan kay Bunso o isarado muna. Pero yung tindahan nako, napakalaking tulong niyan sa pang-araw-araw nila.
Para naman kay yung ginagawa ko naman para sa bunso ko naman.
Oo.
Para naman sa
Tama, 'di ba? Kumakayod siya para kay Bunso. Kasi si Joy kahit papaano is, ayan, andyan ang kalingap.
bunso ko. Ano pa din? Saka ano pa rin, tatabi pa rin ako ng saging para parati tayo may ganyan.
Yes. Yes, yan.
Galing naman ni nanay.
Madala kay San Fernando?
Galing.
Dala mo si Mama.
Eh,
Saging na lang po.
Saging na lang. Ayun, saging.
Grabe naman si nanay.
ang sweet naman ni nanay.
Daming pinadala sa amin, no?
May isang buhit pa nga. Pinamigay ko na, pinakuha ko kahapon.
Ay, galing. Galing naman ni nanay.
Dalawang buhit nga yung binigay, pinakuha ko kahapon.
Mm. Uy, ang saya.
Joy, TikTok kayo ni ano? Ni Bea.
<laughs> Napansin niyo ba yun? Si Joy, ulitin natin.
Joy, TikTok kayo ni ano?
Ah!
Ni Bea, ni Lea.
<laughs> Paborito niyang TikTok yan.
<laughs>
<laughs> Di ba? Medyo kalog din talaga si Joy.
Ikaw, TikTok kayo.
Ay, tara!
Ha?
<laughs>
Kaya mo yan. Oh, ganun lang, oh.
Ay, ang cute ni Joy.
Dali na. Kaya mo yan?
<laughs>
Dapat yung magaan lang.
Miss ko na kayong ano, mag-TikTok nila Dara sa kanila <laughs> Erica.
Oo nga po eh, busy po sila sa school kaya hindi kami masyadong.
Oo nga, busy.
Sa Sabado?
Wow, magkikita-kita sila sa Sabado
Sa Sabado sama kay Dara.
Wala man si David,
bukas.
Wala si David.
sabi ngayon ng kape.
Ah.
Oh! Joy, ano message mo kay David?
<laughs>
Message lang naman kay David.
Timpla niyo ako kape.
Happy birthday po.
Birthday niya eh, nandun birthday siya.
Happy birthday po Kuya David. Sana po.
Ay.
Ay, nagpati
Ba't may kuya?
<laughs>
Happy birthday po Kuya David. Sana po ay marami pa po kayong matulungan nila Kuya Rab. At sana po good health. At patuloy niyo pa po yung kabaitan niyo.
Yes.
Thank you po Kuya David sa pagiging kuya po sa amin nila. Ano, nila Erica.
Tama. Tama naman.
At
Okay naman.
May kuya.
Parang di masaya.
<laughs>
Ano mo si Kuya Gila sa message eh?
Bakit may kuya?
Di mo alam kung magiging masaya. Magiging kuya. Na kuya zone ka.
<laughs> No, pag-aral muna si Joy.
Grabe, parang hanggang kuya na lang si David. Hindi, okay lang yan kasi si Ruel, kuya din dati ni Rachel.
<laughs>
Oo.
Yun lang.
Mapapalitan yun, kuya. Malay mo sa sunod, wala ng kuya.
<laughs> Yeah.
Ayan, mabay na kayo, Nay.
Ayan, alis na sila. At syempre, may pabaon si nanay.
Ay, may pabaon pa. Kuya kuya, Kuya Gilo. Dami, grabe dami.
Wow.
Ay, di ito.
Ah, wow.
Kay Joy itong isa.
Ah, sasabay si Joy sa kanila.
Okay, dyan daw sa atin. So, ayun mga kalingap, thank you so much po for watching.
Tingnan niyo dyan si Joy. Ang cute ni Joy.
And pauwi na po kami ngayon. At si Joy po, sasabay na po sa amin kasi may pasok din po siya bukas. So, thank you po. At yan, nakakatuwa lang po na may bagong pamilya po tayo na bago ang buhay.
Yes, talaga naman.
And simula yan sa pabahay, scholarship.
Napakalaki ng pagbabago. Tingnan niyo dyan si Joy sa bandang huli.
So, thank you po. God bless sa lahat.
Magti-TikTok siya.
And Jesus loves you.
Yes.
Pa-like po ng video na ito and pa-share po.
Yeah!
Thank you po. Ingat po kayo palagi.
<laughs> Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang natin konting share-share. Pinakilig na naman tayo ni Joy. Diba? Ayan. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.